Kung nagbabalak kang mag-upgrade ng gas tank mo, well siguro kailangan mo talagang mapanood tong video na to. Hindi ito tutorial kung paano magpalit ng gas tank. More on review na ito, mga honest opinions and suggestions if ever na gusto mo talagang mag-upgrade ng gas tank. First of all, ano nga ba yung dahilan kung bakit tayo nag-upgrade ng gas tank? Naisipan ko mag-upgrade ng gas tank kasi mahilig ako mag-rides ng malalayo. Gamit ko din ng motor ko pag umuwi ako ng Bicol galing dito sa Makati. At sa biyahe papuntang Bicol, may mga part doon na halos walang gasolinahan o may gasolinahan pero hindi sila 24 hours na bukas. At kung di mo talaga kabisado yung mga daan doon at hindi ka nakapagpagas doon sa last na gasoline station na madadaanan mo, minsan aabutin ka talaga ng kaba lalo na pag blinking na ang gas mo at wala ka ni isang bahay na nakikita. Minsan naman nakakatamad ding tumigil ng tumigil para lang magpagas, lalo na kapag nasa kasarapan ka na ng pagmumotor. So yun ang dahilan kung bakit ako nag-upgrade. Kasi malalayo yung gasolinahan pauwi ng Bicol at minsan sarado na yung iba at ayoko ring tigil ng tigil kapag nasa kasarapan na ng pagmumotor. So yun na nga, nag-upgrade na ako ng gas tank. Halos 2 years na mula nung nabili ko tong gas tank na ito bago siya nagkakabit, bago ko siya naikabit. Siyempre akala ko plug and play lang siya. Technically, plug and play naman talaga siya. Pero pagdating sa fuel gauge meter, may mararamdaman ka talagang kakaiba. Dahil yung float sensor niya ay nakadesign sa stock na gas tank natin, dun lang sa gas tank na yun siya magiging accurate. So pag binago mo ang shape at capacity ng gas tank mo, expected mo na dapat na hindi magiging accurate yung stock na float switch o sensor sa fuel gauge mo. Para sa motor ko, merong mga aftermarket na gas tank na 6 liters, 7 liters at meron pa ngang 8 liters. Pasok naman yung design nila sa compartment or sa space na designated para sa gas tank natin. Typically, sa upper part ay wala silang halos na binabago kasi andun yung support ng tank mismo at syempre, andun din yung location ng opening ng gas tank natin. So lagi ay sa baba na part lang talaga sila nagdadagdag. Ang disadvantage nito ay yung float switch natin ay bumababa o lumalayo sa upper part ng tank. So ano yung magiging epekto nito sa motor natin? Sa performance, wala namang magiging epekto ito. Pero sa fuel gauge, kita mo agad ang epekto nito lalo na pag nagpa-full tank ka. Sobrang tagal bago magbawas ng bar yung fuel gauge mo.
Yung iba akala nila bumaba yung fuel consumption nila kasi napakatagal nga naman magbawas ng bar yung fuel gauge nila mula sa pagka full tank. Pero mapapansin mo, once na nagbawas na yan ng bar, dire-diretso na yan o babalik na sa normal ang pagbabawas ng gasolina mo. Kaya lang naman napakatagal bumaba ng fuel gauge mo pag full tank ay dahil sa hinihintay pa ng float switch yung gas mo na maabot yung specific height para bumaba na siya. Di ko alam kung gets yung sinasabi ko pero kita nyo naman siguro sa illustration na to na ginawa ko. So if ever man na mag-upgrade ka ng 7 liters na gas tank, kahit 4 liters lang ang laman ng tank mo ay may chance na full tank ang lalabas sa fuel gauge mo. Meron ding iba na simula mag-upgrade ng gas tank nila ay hindi na daw nag-empty yung fuel gauge nila. Nax, unlimited gasoline. Hindi nga nag-empty yung fuel gauge nila, pero after ilang kilometers, makikita mo nagtutulak na ng motor. Unlimited no more. So since nagbago yung shape ng gas tank mo, mababago din yung dimensions niya. At kung yung stock pa din na float switch ang gamit mo, may chance na bumangga na siya sa wall ng aftermarket na gas tank. Yan ang problema naman ng mga naka 6 liters na gas tank na tulad ko. Actually, di ko alam kung bakit 6 liters lang yung binili ko at hindi ko pa ginawang 7 liters or 8 liters. Siguro dahil yun lang yung available that time, di ko natanda, pero isa din yan sa pinagsisisihan ko. Sa 6 liters na gas tank, mas maliit yung ilalim na part niya, so bumabangga yung stock na float switch o sensor dun sa wall ng mismong tank. Dahil dyan, hindi na bumababa yung indicator sa fuel gauge mo kahit wala ka ng gas. So ang ginawa ko, iniklian ko yung arm ng float switch. Hindi ko pinutol yung arm niya kasi baka magpalit din ulit ako ng tank. Tinupi ko lang siya hanggang sa maabot niya yung length na hindi na siya tatama sa sidings ng tank. Kanya-kanyang diskarte na lang tayo dyan, pero ito yung kinalabasan nung sa akin. After nyan, quality na yung fuel gauge at nag-empty na siya. Ganun pa din tulad nung sa 7 liters at 8 liters na tank, matagal pa rin magbawas ng bar pag full tank. Pero since mas maikli yung arm ng float switch ni 6 liters, ay mas matagal siyang naka full tank. At dahil mas maliit yung dimensions ng 6 liters sa lower part, once na mga lahati na yung gas ko ay napakabilis na nitong mag 1 bar or mag-blinking. Wala pong pinagbago sa fuel consumption ko. Sa motor ko hindi sa motor nyo. Ganun pa din yung fuel consumption ko at 6 months ko na siyang gamit ngayon.
Theoretically, tataas dapat yung fuel consumption mo ng napakaliit lang dahil sa added weight ng tank. Pero napakaliit lang nun at hindi mo na yun mahahalata. So ano naman yung napala ko nung nag-upgrade ako ng gas tank? Well, una sa lahat, kala nila laging full tank ang motor ko. 3 araw na kasi ako napasok sa trabaho pero di man lang daw nababawasan yung gas ko. Sunod naman ay mas matagal na din ako bago magpagas ulit. Kasi nga madami na yung napapagas ko eh. Balak ko ding butasan yung inner fairings ko sa may bandang Z-panel para naman makita yung gininto ang gas tank ko ng iba, di ba? Sa mga magtatanong naman kung paano mai-estimate yung gas ng motor nyo, if ever nga na matuloy kayong mag-upgrade at hindi na accurate yung fuel gauge nyo. Well, ang ginagawa ko lang ay nagbe-base ako sa trip meter. Full tank, then zero ko trip meter, then once na mag-blinking na yung fuel gauge, titingnan ko kung nakailang kilometers na ako, then magpapa-full tank ulit ako. Kunwari sa case ko, araw-araw kong ginagamit ang motor ko papunta sa trabaho. Average siguro ay 160 kilometers bago mag-blinking yung fuel gauge ko. Then pag blinking na, magpapa-full tank ako. Almost 5 liters lang yung full tank ko kapag blinking na yung fuel gauge ko. So halos 1 liter pa yung natitira sa gas tank ko kapag blinking na yung fuel gauge ko. So yung trip meter ko, kung ilang kilometers yon, i-divide ko siya sa litro ng nabawas sa akin. So lumalabas na 32 kilometers per liter ang average consumption ko. Take note kargado motor ko at buwa ka ng inang traffic sa Makati. So expected ko na yan. Minsan niya umaabot ng 28 kilometers per liter lang yan eh. Siyempre may magko-comment dyan.
Bro, kargado rin motor ko. Daily drive rin ako, bro, sa Makati pero umaabot, bro, ng 40 kilometers per liter consumption ko.
E di ikaw na bro. Pero naranasan ko na ding umabot ng more than 40 to 50 kilometers per liter. Yun ay yung pag nauwi nga ako ng Bicol. Siyempre long ride yun eh. Walang traffic lalo na pag dis oras na ng gabi. So di ko na alam kung saan na napunta tong video na to. Pero sana ay may natutunan kayo. If ever man na may iba pa kayong experience sa pag-upgrade ng gas tank o kung mahilig din kayo mag long ride at laging naiiwan dahil kailangan magpagas lagi, kwento nyo lang dyan sa comment section. If ever man din na may mali ako nasabi, pwede nyo naman i-comment din. Tumatanggap din naman ako ng pagkakamali eh. Di naman ako perpekto, aminado naman ako doon. Wag lang yung galit na galit ka na agad. Di naman kita inaaway eh. Sabihin mo lang, bro, subscriber mo ako pero mali ka sa part na to. Then explain mo na kung bakit. O pwede ring, bro, tank na mo, mali ka sa part na to, pero nag-subscribe na ako sa'yo para next time na may upload ka, eh, mahanapan ulit kita ng mali. Yung mga ganun ba? Willing naman ako tumanggap ng pagkakamali eh. So, ayun lang. Yun lamang mga Sprakanites. Diyos mabalo sa Indogabos.